Ano?
Ang tawag sa atin yan, ha?
Kuan. Buwa ang siguro ito. Ayan, bunga. Tumubo lang to. Tamis na naman. Ang laman.
Asim yan, tamis.
Matamis. Sino nakakilala nito? Probinsya na to. Makain ito. Ngahoy ba? Mga hoy. Kaya ba nakakain to ka?
Kain ako niyan.
Pwede niyang uri yung ano, yung maliit na matamis na.
Pigok-pigok, yan. Tawag na yun.
Kilala niyo ba to? Yung mga bata pa kayo? Nung bata pa kasi ako, nangahoy kami. Pag mangahoy kami, makita ano to. Sino nakakilala nito? <laughs> Matamis. Ang ano kasi, itong green ba, maasim pa kasi ito. Ano, ano. Yung hilaw. Matamis na rin. Kahit hilaw. Aga na. Ito.